Pupunta kami sa supermarket, sa ano, Total Mart.
The mark there?
Kasi wala akong conditioner. Naubos yung conditioner ko. Ang bilis lang ng conditioner ko, wala pang isang buwan, ubos. Sa Total Mart, baka sakaling meron. Kasi kina Uncle wala.
Mommy, we will go home.
Saka dadaan na rin kami ng itlog at saka flour.
Mommy, we will go home. Uh, Mommy, we will buy a new papa.
Uy, where I gonna buy new papa? Ha? Sabi niya, bibili daw ako ng bagong papa niya. Ay nako. At ang papa niya bibili ng bagong girlfriend daw. Dadaan kami ng itlog at saka flour kasi sayang yung saging.
We are rich.
May yung mga ibang saging kagabi na lamog na.
Bye-bye.
Sayang.
Bye-bye, we go home.
Kaya kailangan maluto ko na yon.
Bye-bye, we go home.
Okay, you will stay to Ama, ha?
No, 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 no. <laughs> I'm joking, Ollie.
If you want to stay, just stay. Go to Ama. Dapat pupunta kami ng Parsa sa... Sabi ko, ay hindi, try namin dito sa may Total Mart. Supermarket din naman yan. Kaya dito lang kami. Hmm. Sama ang bata. Asher, move! May pukpok. Ay, madulok, matubig. You will fall down. Shh. You will fall down. Asher! You will fall down, masyado ka.
Where are you?
Ah, lapit lang naman. Sa likuran namin yung kina-uncle. So, lakad lang tayo ng konti. Tapos yun na. Total Mart na. At nakasunod talaga itong isa. Mm. Nakasunod.
And I go home.
Ito, matubig-tubig pa ang ano. Daan ng gawangan ng umulan.
And I go home. There's a lot of dogs there. Home. Go home now.
Oh, no, sis. Si boss.
Go home. And I will hit you again.
Alam mo kung sinong boss. Pero malambot ang puso ng batang to. Yung iisipin niya natatanda ako, iiyak. Umiyak siya nung nakaraan. I don't like you to be old, mommy. Akala niya pag matanda na ay mamamatay na. Kaya sabi ko, tatanda lang ako pero hindi ako mamamatay. I don't like.
Ayoko na tumanda ka. Lagi niyang sinasabi yun. Nandito na kami sa supermarket. Kung ano, anong pinagdadampot ni Asher. Mm. Maanghang yan ah. Spicy happy snack. Spicy that one, Asher. You cannot eat it. You return the pasta? No pasta. You return that one. Spicy that one. Pasta also. You return the pasta. Pati pasta. Noodles. Ayun. Ayan, ayan, ayan. Ay, kape lang to. Kape lang siya. You return the pa pasta?
Everything?
You return pasta. Pasta only. three in one ba to? Hot, yes. three in one. Magkano kaya to? Pwede din to. Yeah. three in one to. three in one. thirty ang isa nito eh. three, six, nine, one twenty. three, six, nine, twelve, fifteen. Lima. Lima. thirty ang isa nun. Ay, let's go. Enough. Kaya ayaw ko pumunta dito sa supermarket eh. Kung ano-ano dinadampot ni Asher eh. Chocolate. May Bounty. May Snickers. Mm. Mm. Biscuit! Come here, come here. You want some biscuits? May mari pa dun si Asher. Tonton. Do you want some biscuits?
What?
Do you want some biscuit? You choose. Some biscuit or cookies? Cookies? Oh, you choose na. Ano, butter cookies, oh.
Mommy, come here.
Okay, you choose. Butter cookies.
Mommy, this one looks strange. Look.
What's that?
I don't know.
Fruits. Okay, you take.
One, two, three,
One, two. Oh, enough na. Enough na. Four, five.
four, five, six,
Okay, five enough. Enough na. Enough!
seven.
Shh, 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 shh. Enough, enough.
I want more.
You choose the one in the pocket. Meron ah. The one in the pocket. There, oh. Sabi ko na eh. This one, Asher.
two oh five. You return that one. Return, return.
This one and this one.
Yes. Return all. All.
And
There. Return all. Yes. And one more.
one more where?
That one and the other one. Okay, I've told you, you find the one in the pocket. Okay, finish. Let's go. Okay, and, and small only, ha? Bilhan ko nga, maliit lang. Small only Pringles, okay? Only small, ha? Small lang. No more chips. That one only.
Um,
That one only chips. You can eat. Enough na. Uwi na kami, guys. Itong anak ko, kapag napabayaan magdampot sa may supermarket, ay, ang dami niyang dinampot. May mga dinampot siyang mga kung ano-ano. Tingnan nyo, yan lang pinamili namin, one eight fifty. Oh, there's a motorcycle.
Look like I'm carrying like a bag.
Ito lang. Ano lang yung binili ko? Conditioner ko lang. Tapos yung Love and Fairy, Lovely and Fairly na ano, cream para sa face. Tapos yung milk and rice lotion nila, mga baby, pang baby. Tapos kung ano-ano na pinagdadampot niya.
That one's so fast, yeah?
Yes, that's why you need to be careful because some drivers, some motorcycle drivers are not not good. Ano sila magpatakbo?
It's not looking at the feet.
Ah, kaskasero.
Only looking straight.
May na, meron pa siya nung egg na chocolate. Ay, naku, ah, shit. Ha? Anong pinagdadampot? Oh, motorcycle! Hmm. Sa bahay na kami. Sa bahay na. Tingnan nyo yung nabili namin, guys. Ito yung Fair and Lovely na para sa ano, one sixty-five. Yan na. Sabi ko yung maliit ang dinampot ko, nakadampot na pala. Yung malaki ang dinampot niya. Nasa two hundred seventy to. Ah. Panty liner.
Here you go. Mommy.
Oh, yung conditioner ko, two three sixty.
Look. Ah, you didn't. Mommy, This egg first.
At eto, yung rice and milk lotion nila.
Please, this one egg.
Wait lang anak ko ah, wala kasi silang malaki kaya maliit. Sabi ko, kahit na maliit na at least meron.
Please in the plastic.
May apply ko sa skin nila kasi nga ano, ah, mali-, maligasgas ba. Bumili ako ng ipit ni Tonton, twenty. So yan lang no, yan lang ang dinampot ko. Ayan lahat ang dinampot. At saka yung kape ko pala. Kape na three in one. O ayan. thirty ang isa nito, so one fifty yan. O di yan lang, yan lang ang dinampot ko na para sa akin at para sa kanila. Ito na lahat na to pa. Pinagdadampot na ni Asher. Kung ano nang pinagdadampot niya. Mm. Oh. At saka to, yung mata-mata. At saka to, yung gems. Ang mahal nito, nasa one hundred, mahigit, one fifty yata.
Mm, can you open?
Meron pa siya nito. Meron pa siya niyan. Eto, pinayagan ko kasi biscuit niya. Nananawa siya sa Marie. Yung Marie na binili ko para sa kanilang dalawa.
Mom, can you open?
Puro chocolate.
Um,
Sabi ko nga, pag ikaw napabayaan ko na magdampot talagang.
slime. Slime. What?
Aya, what's that? Pasta. What I'm telling you, don't eat pasta. Akala ko chocolate candy.
What? Uh,
Chow, chow, chow. Chow, chow ang laman. Maliit yung pagkakapakit na chow, chow. This is the last time you will eat like this, ha? Hmm, hold. Di ko yan pinapayagan kumain ng chow, chow na hilaw eh. Hmm? Ito pa dinampot niya, oh. Meron na nga siya nito. Meron na siya nung nito. Dumampot pa siya nito. Hmm. Galing ng anak ko, dumampot. Puro pagkain niya. Mm, mm. Mm. Ito, maanghang to eh. Thin slice spicy piece. Manghang to na matamis, na maalat.
not so yummy.
Ito naman, may laruan sa loob. May mga cars, rings. Ganyan. Ayan o, may laruan. Minsan, ano, whistle ang laman. Ay, nako, ang bata talaga. At saka biscuit. Ayan, isang pakete ng biscuit, two hundred five. How many balls you buy? How many eggs balls you buy? Ay, one. One pala. Ayan, yung hawak ni Tonton. Let, let Tonton play, okay? Mm. Don't take it, ha? Hi guys, kami lang ang mga, kami lang ng mga bata dito sa bahay.
Tinakatatawag ko lang kay Asis, hindi pa daw siya makakauwi kasi kanina mga bandang five, five o'clock siguro yun. Uh, pinatawag sila, yung kamag-anak nila na taga Mangalpur, yung namatay. So, pinatawag sila doon kasi may ceremony na mangyayari. Seremonyas. Di rin ma-explain ni Asis kung anong seremonyas yung, yung gagawin nila doon. Pero, ang sabi ni Asis, after daw ng ceremony na yon, titikahan sila. Tapos, pwede nang magtika at pwede nang pumunta sa temple. Ganon. Parang pwede na, pwede nang mag-celebrate. Kapag may mga festival, pwede na ulit mag-celebrate. Parang ganon yata. Ngayon, ang sabi niya sa akin kanina, pupunta lang sila doon para magpatika tapos uwi. Tapos sabi niya, tapos nung tumawag ako, sabi niya, hindi pa daw tapos ang ceremony, seremonyas. Nandun pa din sila at hindi nila alam kung anong oras matatapos. Eh, ay, eight o'clock na dito ng gabi, eight, eight twenty. Nakakain na nga ang mga bata yun, napakain ko na sila, ako na lang ang hindi. Ha? Ngayon, nandito kami, nakahiga kasi nga magpapatulog na ako ng bata. May pasok si Asher bukas. Kaya magpapatulog ako, alas otso, magpapatulog na ako ng maaga. Kaya sabi ni Asis, maglock na lang daw ako. Tapos kakatok na lang siya pagdating. Oh, Tonton? Ah, Tonton eh? Oo. <laughs> Wala, hindi pa inaantok tong pinapatulog ko, oh. Amma, mama, mama, mama. Ay, nako, akala ko makakauwi siya ng maaga. Tapos yung sinaama, nagdawsuri, nagdawsuri pa rin. Nandyan sila, oh. Naririnig ko yung tugtog. Nagdadawsuri-dawsuri pa rin sila. Shhh. Baka mamayang madaling araw ng uwi nila Asis. Kasama nila sina Tulbaba. Bali, sa, sa parte ni father-in-law, si Asis at saka si Sanjip ang pumunta. Tapos si Sunil, yung pinsan nila. Tapos si Tulbaba. Oh, you will fall down. Tapos si Tulbaba, Tulbaba. Yun yung kasama nila. Ginamit nila yung tuktok. No? O, bye-bye na. So, yun lang guys. Good night everyone. Bye and God bless us all.